Ayan, mga kababayan, panibago na naman uling pakikipagsapalaran at ito ang una kong nakita, isang tayong. Okay itong tayong nga, ito agad ang nagpakita sa akin. Ayun, mayroon pala sa unahan nun. Isang samaral. Ba, malapad-lapad ito ah. Sipat. Sapul kan samaral ka. Ayos na ito. First time na natagpuan sa ilalim ng dagat ay isang magandang klaseng isda, isang kiluhin. 150. Ang ganda at may presyo na. <laughs> At susunod naman. Ano naman kaya yun? Ayun, sa ilalim. Sipat, samaral uli. Sapul kan samaral ka. Magkasama yun ah. Ayos ang panagpo. Sana marami itong kasama. Dahan-dahanan natin langoy at yung corals ay hindi gaanong maganda. Medyo pantay siya, mga may sisilip-silipin katulad dito sa ilalim ng corals. Sipat uli. Madilim, sapul ka. Nirambang ko na yung pagpana doon sa ilalim, kanuping. Di ko gaanong mamustrahan at madilim ay pinana ko agad at paalis na. Pinahabulan ko na lang. Sana marami itong kasama. Sa bawat laot ko, maganda laging isda na papana ko. At ito, lapu-lapu, sipat, sapul ka. Ay, sala, bato yung tinamaan. Ayun na, nakatakas na. Nasaan ka na? Ayan ka lang pala, nasa ilalim. Sapul ka dyan. Ayos yung pagkatama sa kanya. Uy, sa may mata man pala tinamaan ay. Bullseye. Asan pa? Paganda ng paganda ang tagpo ko ng corals ah. Labas na kayo dyan. Huwag nyo na akong pahirapan ng kahanap. Ayun, sa ilalim. Sipat, kanuping. Sapul kang kanuping ka. Ayun, pasayaw-sayaw. Pero hindi na siya makakawala dyan. Kahit anong gawain niya pagpapalag o pasayaw-sayaw. Pa, meron pa sa ilalim. Isang lapu-lapu, sipat. Sapul kan lapu-lapu ka, usuno. Ito, mahal ito sa amin. Isang kiluhin.
Dati bili sa amin ito, 1,000 ang kilo. Ngayon, ang baba na. Ayan, may napansin ako sa ilalim. Alisin ko itong tayong nito at tatamaan ako nito. At sisilipin ko sa ilalim ng bato. Malaking bato ang pagsisilipan ko eh. Ayun, sipatin ko ito. Nasaan na yun? Ayan, palabasin ko. Isang dungis na malapad-lapad. Labas dyan. Pag pinana ko kaya siya, masasayang lang, hindi siya makakalabas. Sapul ka. Hop, nakatanggal. Isa pa. Ay, nagitik man palan. Ayos ah. Lampas 1 kilo. Kaya lang mura lang ito dito. Ang bili ni managera ay, ayan yung tama niya oh. Ang bili ni managera, 40 ang kilo o 50. Barat. <laughs> Pasensya na, managera. Ito pa, meron pa sa ilalim. Sipat, sapul ka. Eh, ang hirap tanggalin. Nakaipit ay. Ayan. Ang ganda ng tama sa labahita good. Malapad. Nasaan na kaya ang kasama nitong labahita good na ito? Ayun, may napansin na naman ako sa ilalim. Labahita good na naman. Ayan, labahita good. Sipat-sipatin ko ito. Magalaw ay. Sapul ka. Ya, pursado. Palibasa yung unang lakas niya, kalakasan niya. Pero di na siya dyan makakawala. To, meron pa. Sa ilalim. Sipat. Dalagang bukid, sapul ka. Ayun, nagitik. Ang ganda ng pagkakatama. Malapad-lapad pati ang dalagang bukid. Nasaan kayang kasama nito? Sana matagpo ang kasama nito. Ayun. Balbason, sipat, sapul ka. Ay, nakawala pa. Isa pa. Sipat uli, sapul ka. Ayan, sigurado hindi ka na dyan makakawala. Ito pala ang kasama nung dalagang bukid. May balbas. Manitis.
Saan pa ang kasama nito? Ayun, ano ito? Ay, manala! Pinaikutan ko siya mga kababayan ng dulo ng pana dahil yung takip niyang ano, binuksan niya yung pinto yan oh. Siya yung itinatakip niya dyan sa tirahan niya. Pag itinakip yan, di yan makikita. Mabuti at binuksan niya, kaya napansin ko. Susungkitin ko siya para lumabas kaagad. Ganyan lang yan pag kinikiliti. Madali yan lumabas. Ayan, ay magaragan na malaki-laki. Kaya lang mahirap ito patayin at yung ano ko ay may hawak akong camera. Ayun na, nagtago na sa bato. Hindi ko pa yata makukuha. Oh, nawala na. Ikutan ko siya dito sa kabilang bato. Wala na. Hindi ko na nakuha. Nagpailalim ng maigi. Sayang. Kwarta na. Naging bato pa. Hanap na lang ako ng iba. Tiyaga-tiyaga lang ng langoy. Baka sakali makatagpo pa. Ito. Ito, danggit bahura, sipat. Sapul ka. Ayan, ang ganda ng tama. Uy, hinaharang pa yung ulo niya. Nakasuksok pang hirap hilahin. Ayun, mabuti at nakatanggal. Mag-isa lang, walang kasama. Hanapin ko yung kasama niya kung ano ang makikita ko dito sa katabi ng pinagpanaan ko. Tiyaga-tiyaga lang ng langoy. Masisilip ko din yan. Katulad nito, nasa ilalim na ito. Ano kaya yan? Pagmasdan kong maigi. Wala. Sa kabila. Ikutin ko na itong malaking bato na ito. Wala na talaga, di na nagpakita. Buti pa magsampa na at nang maisalin itong huli at diretso uwi na kami mga kababayan. Maraming maraming salamat po uli sa inyong panunood ng aking YouTube channel.
Tagal ng panahon ay ngayon na yata makakatikim ng dariling Marigera.
Yan, huli ng kasama ko.
Sa tagal ng panahon.
Ito naman, huli ko. Wala yan ano, walang parot. Ano yung parot? Loro. <laughs> Parot na pati. <laughs> Yan, sa kabilang bangka.
Ano mga ang ganda? Kabilang bangka.
Oh, putang ina.
Mali. Ayan, ang benta ko, 1,890. Yan naman sa dalawa kong tao. 1,746 dun sa isa, yung isa, 2,256. Ayos na.